Oo.
Nasa linya natin si ASEC Arnel de Mesa.
<laughs>
Alam ko nagsasagawa sila ng audit at baka meron na silang case build-up para maisampa doon sa mga salarin, ano, dito sa planong pagsasampa ng reklamo sa farm-to-market roads.
Mm. Meron na siguro?
ASEC, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Hi, Joel and Weng, magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Good morning, sir. Eto muna, sabi kasi ni Secretary Tiu Laurel, soon makakapag-file na ng kaso doon sa mga involved sa ghost o kaya naman ay mga substandard na farm-to-market roads. Ano po talaga yung target doon as ASEC?
Actually, Weng and Joel, nakipag-meeting na rin si Sec Kiko kay Sec Vince nung isang araw para lalong paigtingin itong mga koordinasyon para mas maging solid nga yung kaso na mga ihahain.
Mhm. Mm.
Tuloy-tuloy yung ginagawang audit. Actually, pumasok na rin dito yung aming internal audit service. Ganun na rin yung aming inspectorate at saka yung enforcement office namin natutulong.
Mhm.
Kasi dati ang nagsasagawa lang ng audit yung aming Bureau of Agriculture and Fisheries Engineering. So para mas maraming makover kasi meron tayong more than 4,000 units ng FMR sa buong bansa.
Mhm.
Mula 2021 hanggang 2025, nasakop nitong ginagawang audit sa ngayon.
Mhm. Mm. Sa ngayon po ba ilan yung natuklasan ninyong ghosts and substandard kung meron man?
Ang ginagawa kasi natin, simula nung 2021 hanggang 2023, may nakita tayo yung audit na at least 7 na masabi natin talaga na ayon sa report ng DPWH na completed pero wala tayong nakikita.
Wala. Mhm.
O karamihan nito nandito sa may Mindanao areas. And then meron din naman na yung report nga na completed pero sa amin ay ongoing pa lang.
Mhm.
Pero yun nga, kung 2021, 2023 budget, dapat lapse na yung appropriations noon.
Mhm.
At nung dumalaw nga si Secretary, nagpunta kasi siya rito sa area mismo kung saan merong alleged na mga ganitong problema. Yun, may mga na-confirm talaga na wala yung project at may na-confirm din na luma na yung pondo, ibig sabihin 21 hanggang 23, pero makikita na fresh pa yung mga concrete, ibig sabihin tinatry na habulin na gawin yung pagsasaayos ng karsada.
Mm. Mhm. Mhm. Saan possibly galing ang pondo nun kung fresh pa yung project samantalang lapse na yung funding?
Isa yun sa question na siguro titingnan ng existing na investigasyon o audit dahil nga kung ganitong panahon yan, talagang wala nang pagkukunan ng pondo yan.
Out of pocket na siguro yun dahil ginost nila, eh natuklasan, aba, napilitan sila maglabas ng pera para ayusin kunyari.
Oo. Mhm. Correct. Ano Totoo yan. Paano ba yung sistema nito, ASEC, o Farm to Market Roads, DPWH, sa inyo ang pondo, ang implementation, DPWH, hindi po ba?
Tama yun, Weng.
Okay. Pero yung
Lahat ng identification at validation sa DA, pero implementasyon sa DPWH.
Oo. Pero yung actual na construction, pwede silang kumuha ng private contractors kagaya ng ibang infra projects ng gobyerno.
Yes, kasi dadaan yan sa regular procurement or bidding na DPWH din ang magsasagawa.
Ayun, kaya tayo napapasukan ng mga dispalinghadong proyekto, ASEC, eh, no? Dahil meron diyang kamay ang DPWH sa buwatan with private contractors. So primarily, sino ang hahabulin para sa mga ghosts at sa hinahabol na farm-to-market roads ngayon?
Siguro kagaya ng isinasagawa ngayon, titingnan yung sabwatan of course ng mga kontratista at saka ng nasa gobyerno kung sino talaga yung may problema hinggil dito sa mga may issue na farm to market roads.
So DPWH and private contractors lang ito, ASEC.
Titingnan din natin of course sa DA kung meron din posible na mga involved.
Yan.
Pero base naman doon sa inilabas na report ni Sec Kiko, yung initial at sa pakikipag-ugnayan kay Sec Vince, wala namang nakapirma sa mga DA. Ang role kasi ng DA supposed to be monitoring, pag-issue ng no objections. Pero yung nakita initially ay ang mga nakapirma talaga yung mga DPWH.
Isa lang yan sa ano, Weng, yung farm to pocket road na yan sa mga anomalyang inimbestigahan ng Department of Agriculture at ng DPWH. Pero meron pang isa eh.
Ano?
ASEC, baka ewan ko kung kasama ito sa mga sisilipin po ninyo, yung My Farm to Market Road, Weng.
<laughs>
Ito yung farm ni Congressman, ginawa ng daan papunta sa Kanayunan.
Oh. Oo. Oo.
Dating bundok, binili niya ng mura. Lumaki ngayon ng halaga dahil nagkaroon na ng kalsada eh.
'Di ba? Lalagyan na ng kalye eh. Oo.
Yung ba ay kasama sa mga iniimbestigahan, ASEC de Mesa?
Kasama rin yan, Joel, kasi ang lahat, supposed to be, lahat ng farm to market road natin ay kabilang do sa tinatawag natin na FMR Network Plan. Matagal na yun na inutos ng ating Pangulo at supposed to be lahat ng FMR na ipopropose at i-implement ay kasama rito sa network plan. Dangan nga lamang talaga, merong naipapasok ng mga FMRs na talagang wala doon sa network plan.
Ibig sabihin, ASEC, halimbawa, si Joel, meron siyang farm. Dati siyang kongresista. Meron siyang farm-to-market road project. Pero sa halip na dapat galing sa production hub to the market, ang nangyari galing doon sa kanyang resort o kanyang mansyon papunta doon sa main road. Yun ay very red flag yun, di ba, ASEC? So dapat yun, si Kong may kaso, tama po?
Hindi ko masabi yan, Weng, pero dapat, meron kasi tayong mga criteria talaga para masabi na kasali sa network plan. Tama ka, una doon, dapat may production area kasi hindi pwedeng wala.
Correct.
At pangalawa, dapat kukonekta siya sa mga existing na roads. Hindi pwedeng nakalutang lang. Kasi nga, yung posibilidad na magamit siya bilang mga private roads, hindi pwede yun. Dapat kukonekta siya para sigurado natin. Kasi ang gusto natin dito, connectivity.
Opo.
Yun yung nagiging isang problema nga. At dapat, in terms of prioritization, dapat doon sa mga lugar talaga na ilalagay, sa halos makita natin na walang karsada para ma-ensure na talagang yung maunang bibigyan ay o lalagyan ng karsada, yung talagang nangangailangan.
Opo.
Kasi pag minsan doon nga masyado nang dense yung road network system, tapos doon pa ilalagay yung FMR. So, yun doon, isa rin yun na criteria.
Nako, baka matuklasan nyo dyan. Meron din farm to pangit road. Pangit kasi yung road eh. So, no,
Kaya,
Pero seryoso yung tanong ko na yun, Asec, ha.
<laughs> oh, no naman, oh.
Marami po talaga natuklasan long before pa na una, road to nowhere ang kinalalabasan ng farm to market road, hindi ba, Joel?
yeah.
Yung walang connection, pinalalagyan lang talaga ng kalsada para masabi may proyekto si Kong. Pangalawa, galing talaga sa mansyon niya, diretso po sa main road. So lahat yun, medyo marami kayong babalikan ng mga ganong klase ng proyekto, Asec. So,
Yes, oh, tama.
Sige, abangan namin yung development ASEC. Salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you.
good morning po.